So, ayan mga kaswerte, good morning. Ayan, gala tayo. Papasyal ko kayo dito sa may Euroa. Ayan. Tignan nyo naman, ang ganda. Ayan. Ito po yung Euroa. Tignan nyo naman po guys yung mga puno. Ang gaganda ng mga bulaklak. Ayan. So, nung bagong dating namin dito nung May sixteen po, wala po yan siya mga bulaklak. Ayan. Tignan nyo naman. Ang ganda. Ayan. So cute. Ang ganda niya tignan. Ang cute sa mata. Ayan. Ang cute cute. Tapos ang ganda ng weather today. Yan siya. Tapos sobrang lapit lang sa bahay namin. Bahay pala nila. Ayan, bahay nila. Ayan, kasi hindi pa kami nakabili ng bahay. Kasi nga po, sobrang mahal. So, ayan. Pag-ipunan po natin muna yung pangbahay. Nako. Dito po sa may Australia po, ang hirap po kasi mahal po ang bahay. Ayan, so, pag-ipunan muna ang bahay. Ayan, so malapit na yan po ako makapag-work. At then, kapag nakapag-work na ako, yan, ipon-ipon na rin din para sa bahay. Yan, tapos dito po ang ganda kasi nga po tahimik, malinis. Tapos, uh, pag pumunta ka sa may uh, st- shopping store, maraming mga special. Kaya mga pinipili ko po laging mga special po kasi nga po para po makatipid. Ayan, so maganda kasi dito kasi kapag yung mga product po nila bagong lagay lang po sa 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 fridge, gaya ng mga karne, mahal pa yan sila. Tapos after few days, mga after two days or three days, nagsisale na po yan sila for reduce. Ayan, para po maibenta po kasi dito po strict po sila. Yan, strict po sila sa pagkain. Dapat mabenta agad-agad yan. Yan. So, Ayan, sa susunod ko pong video is isi-share ko na nga po pala sa inyo ang aming love story ng aking habibi. Yan, nandun po siya kumukuha ng pera. Ayun. Ang cute naman ng baby. Ayan, sana all. Gusto ko rin pong magka-baby. Yan, isa pa lang po yung aking baby at baby girl. At thirteen years old na po siya. Yan. thirteen years old. Hindi na po ako bumaba sa sasakyan. Pa-video-video lang po ako dito sa loob. Yan, so magpapaload nga pala ako kung bibili ako ng credit para may load sa aking phone. Ayan, so importante kasi may load ang phone. Kasi ang mga appointments, sa mga doktor, kailangan i-confirm, mga ganyan. Ayan, so sobrang na-amaze talaga ako sa punong ito. Kanina ko pa yan siya tinitignan, pabalik-balik po. <laughs> Ayan. Pero talaga nung pagkarating namin dito ng May, sabi ko, hala, patay na yata tong mga puno lang. <laughs> Sabi ko sa asawa ko. Pero sabi niya, no, hindi yan. Kasi yan, mamaya, yan, makikita mo mga bulaklak na yan sila lahat. <laughs> Ayan, oh. May sixteen po nung dumating kami, walang dahon or anything po ito. Tapos ngayon, puro bulaklak lang yung nakikita mo. Ayan, ang ganda, ang cute, cute, cute. Ayan. Punong-puno po ito dito sa Australia ng ganyan. May mga iba pa, may mga pink, saka iba-ibang kulay po yan siya. Ayan, ito na si Habibi. Yan, mag-ano na kami. Mag-bili na kami ng credit sa phone. Ayan. Let's go. Yan, so share ko na po yung aming love story very, very soon. Ayan. Ayan, abangan niyo po yung aming love story. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe for my YouTube channel, and please like and share po. Ayan, thank you for watching.